Hi. Guys, kain muna kami. Sanjok.
Sinabay mo.
Kain muna.
Ano yung luto ito?
Oy, tumingin naman kayo dyan. Busy sila sa kain. <laughs>
Dito may tutok pa, hindi nakikita yung nakikita eh. Muna, tawagin mo pa rin.
Ma'am, paano nito, ma'am? Grabe init. <laughs> Guys, busy sila sa kain, no? Pahinga muna ako. <laughs> Dahan-dahan lang. <laughs>
Oh, wala na si Jacob. Kunin mo nga binalaglag. Ito. Ito nalaglag mo.
Sangyup muna kami. Birthday ng Papa Jaime namin. Ano? Happy birthday! Happy birthday to.
Saan mo nilagay yung cake?
Birthday ng Papa Jaime namin. Libre lang kami ni Charmy, no? Libre kami ni Charmy. <laughs> Sige, lagay mo lang.
Patong ko lang po.
Ah, sige na.
Patong mo lang, ma'am. Okay lang, ma'am. Sige, ma'am.
Thank you.
Sige, ma'am.
Ano pangalan dito?
Hindi ka mabubusog niyan.
Yan mo na, masakit ang tiyan ko.
Dads.
Marami kumakain dito, oh. Thank you for watching.